I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Yan guys, akala ko may taong nabili. Ayan yan pala sila oh, nagkakalimbang oh. Ano pinaggagawa nila oh? Kinakalimbang yung ano. Akala ko may taong nabili. Mga loko-loko eh. Nasa likod ako eh, yan. Yan sila palang nagkakalimbang yan. Palitan sila. Bogi, ano yan? Ha, kanina ka pa dyan. Naku po. Oh, yan oh. Ayaw tigilan. Ayaw tigilan. Yan, oh. Ano? Buong akala ko may nabili. Yan sila. Kinakalimbang nila, oh. Yan naman. Oh. Yan. Itong isa hindi pa nagsawa. Ba't ginagalaw mo tumimi? Akala ko naman may nabili. Ayan na. Naku po. Ayan. <laughs> Kinakalimbang mga loko-loko eh. Wala pa. Ayan na oh, nagsawa na. Huminto na. Nagsawa na siya.